Ayan na.
Bakit marami akong dimple?
Hindi, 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 hindi ah.
Mega love shout out sa lahat.
Sige na nga, reaction video.
Ala, inon mo na.
Sige, oo, sige, ulit, ulit.
Afternoon, everyone.
Dario, nandito din Miss TV, Rona Velasco, yan.
Mega love shoutout sa lahat ng nanonood ng vlog ni Geng.
Pakitamsak guys,
Ano marireaction
Gusto kong,
100 tayo.
mo doon sa EDCY?
Ang nagtamsak lang is 80K.
Ano masasabi mo sa EDCY natin sa part 77 ngayon?
Ito oh. Ah, nandiyan ka sa ano ate?
ano, ang masasabi ko, ano, deep na, deep na yung samahan, yung relationship, pagkakaunawaan, at pagmamahalan nila kahit na hindi pa nila sabihin na sila na, pero of course, mas makikita mo talaga sa galaw.
Nandiyan ka sa kapuchi, ano kung may tignan mo nga kung may maano,
Galaw, galaw ang nakikita.
Sa'yo. Hindi lang ako. Magano sila ng kape guys, yan. Sorry na lang.
Coffee.
Sa ano tayo.
<laughs> May nagdi-disturb sa akin dito.
Natuloy, nasira na yung ano.
<laughs> Nasira.
Ano masasabi mo sa Ate Melly, ano masasabi mo sa part 77 natin ngayon sa EDCY?
Nako, Diyos ko, sobra na. Parang ano na, parang sumasabog na yung kasiyahan, yung kilig, tapos yung ano, yung saya na nakikita mo talaga na mahal nila sa isa't isa, na kahit pa hindi nila sabihin ng ano, na harap-harapan na sila na, pero nakikita mo talaga, nakikita nyo na talaga sa ano, sa galaw, ang pagmamahalan nila, yung sa unawaan, ganon.
Belated Please shout out. Yan. Shout out po yan weekend ngayon. So, ngayon is try natin ano guys, mag-live reaction tayo ng
Eh masaya, masaya tayong lahat na mga ka-EDCY kasi ano, yung hangarin natin na silang dalawa.
ano yan?
Ano, <laughs>
Nagre-reaction kami. <laughs>
Nagre-reaction sila guys. Eh. Yan, gandang hapon, shout out po sa ating Mary Chan.
Saka yun, ano masasabi mo sa mga maraming issue ngayon na binabato sa kanila?
Dito tayo sa live ano ko. Opo, nagmamarathon po ako sa isang pipi ko panood ko sa isang.
Binabato sa kanila, anong ma-reaction mo?
Yan, salamat po Melbert Tangan. Yan.
hayaan mo na lang yung ayaw kay Edo.
So, nasaan ba si ano, hindi, yung password niya?
Ano?
Hayaan mo na.
Pahiram yung ano, isa mong phone, extra phone mo dyan.
Sino?
Wala akong data sa isang phone eh.
Wala kang data?
Wala.
Diyos ko.
Sandali guys, ano, kasi nakalock kasi nagpa-live.
Hayaan mo na lang yung <laughs> ayaw kay Ido. Ang gwapo ni Ido.
Kaliwat kanan kasi ang reach.
Ang bango pa. Diyos ko, naamoy ko si Ido nung ano, nasa Hong Kong.
Kaya nga eh, kaliwat kanan ang reach ng ano, ng part 77, grabe.
Ang bango niya.
Wala pa kasing 24 hours.
Aba.
<laughs>
Wala pang 24 hours.
Ano masasabi mo kay Beyonce?
Nag-ano
Ay, maganda si Beyonce.
short video.
Sobrang ganda ni Beyonce.
Na hindi sila sumusunod sa rules ng iba.
Tsaka tahimik.
Yan. Eh, excited po sila sa
Makikita mo. <laughs> Ayaw ko na, tama na.